Dahil umakyat ako ngayon naman, uh, ay dahil kanina bumaba ako ngayon, paakyat naman. So, sa tapat ng office warehouse, sa dulo yung National Bookstore. Uh, ngayon naman, uwi na ako sa bahay. Ayan. So, exit. Exit. Nandito ako ngayon sa may Power Plant Mall sa Makati City. Ah, ito yung exit. Jewelmer. Papunta na ako sa pinaparada ng bike. Exit. Tapos uh, kanan ako dito. Sa may Otesana Coffee.
May tao pa ba doon?
Okay. Barcena. Tapos yung paradahan ng bike. And guys, uh, magro-road trip na ako. Ako ay manggagaling dito sa may uh, Plaza Drive, Makati City. Uh, papunta ako ngayon sa may uh, F. Martinez. Let's go! Bike-bike lang tayo dito. Napakaganda ng mga view dito sa Makati. Ayan, may nakalagay na arrow. Sundan lang natin yung arrow. Kaliwa tayo dito. Ayan. Nandito tayo ngayon sa may Jura, Joya Drive.
At yung mga pakaliwa na yan ay papunta po yan ng uh, Barangka. Ako naman, hahanap po ako ng tawiran. Dito tayo. Tawiran. Meron din tawiran sa unahan. Pero dito ako tatawid. Papunta na po ito ng Estrella. Ayun o, yung ano na yan, Estrella yun. Estrella. Sa ano po tayo, sa tulay. Ingat-ingat po tayo dito. Eh, salamat na nakakapunta rin ako sa National Bookstore. Pero medyo natagalan. Hindi kasi agad ako nagtanong. Nasa loob pala ng Power Plant Mall yung National Bookstore. Medyo paahon itong tulay na ito pero yakang-yaka. Sa ilalim po nito, Pasig Boulevard, uh, Pasig River. Siyempre hindi pwedeng hindi tayo magpicture.
Hindi kasi sa may ano, may wifi din kami. Hindi kasi yan yung, yan yung itong inumparan.
Tuloy na tayo sa ating biyahe. Estrella. Marami palang nagbabike dito na walang helmet. Pero mas okay pa rin pag naka-helmet. Mas uh, safe po yun.
No U-turn. Ayan. Andito na po tayo sa may Barangka Drive. Pantaleon. Itong sa uh, kaliwat kanan ko. Ito naman Barangka Drive. No U-turn, Timog, corner Barangka. Minimart. Big Scope, Silangan, corner Barangka Drive. Adelaida, Hilaga. Yan yung pakaliwa na yan, Hilaga po yan. Hilaga corner, Barangka Drive. Mabuti na lang at hindi pa umuulan. Kaya medyo bilis-bilisan ko lang para makarating ako ng maaga sa bahay. Ayan, itong pakanan na ito. Pakaliwa, Shaw Boulevard. Andito na tayo sa Hinahon. Hinahon Street. Powerfill Gas Station. Don Benito's Pet Shop. M M Pet Shop. Petron. Maria Clara Corner. Barangka Drive. Prince Can. McDo. Ayan. Nasa Boni Avenue na tayo. Dahil dyan ako kumanan kaninang kanina, uh, ngayon, ah, kakaliwa na naman ako. Hindi ko lang alam kung pwede mag left turn dyan. Or, siyempre, tatawid tayo bago mag uh, U-turn. Tapos sa kaliwa, sa Boni Avenue.
Ang pinaka-landmark ko ng Boni Avenue sa Barangka ay yung McDo. McDonald's. Dito na tayo sa may ano, Talipapa. Talipapa ng Barangka. Taas pa rin ang bigas dito. Walang forty-five. Medyo traffic na pagdating ng Boni Avenue. Singit tayo dito sa gitna. Pwede. Counterflow tayo. Napaka-traffic. Ayun, walang U-turn. Pero pwede dumiretso. Talipapa ng Barangka. Talipapa. Tilapia sa Ganti. Ayun, wala pong kaliwaan dito. So, gagawin po natin. Tatawid po tayo. Antayin lang po natin mag-go. seven eleven. McDonald's, Goldilocks, K F C, Mercury. Pag galing kang EDSA Boni, may kaliwaan sa Barangka. Ayun guys, kapag uh, kumanan po kayo, papuntang EDSA po yan. Itong Boni Avenue. Yung kumakaliwa na yan, galing EDSA yan. Kapag galing kayo ng Dunkin, Barangka, pwede kayong um, may kaliwaan pala papuntang EDSA. Baka kami ng sunod.
Ayun. Ito na ang sunod. Ayun, dyan ako mag, uh, dyan ako mag U-turn. Kasi bawal kumaliwa. Dito ako mag U-turn sa may Dunkin. Dunkin Donut. Ayun. Tapos kanan ako dito sa may Boni Avenue. Boni Avenue. Kapag kumaliwa po kayo dyan, may kaliwa. Pwede po kumaliwa dito. Papunta yun sa pag kumanan naman, papuntang City Hall ng Mandaluyong. May bike lane po dito. Ayun, kapag uh, umikot po kayo sa Maysilo, papunta yung Boni niya yan, papunta po yan ng Kalentong. At kapag kumanan po kayo ng F. Martinez, papunta po ng Shaw Boulevard. So, maganda talaga pag uh, iba-ibang lugar ang ating tinitirhan para malaman din po natin ang mga lugar. Para hindi po tayo maligaw at hindi po tayo uh, manibago. Dito na tayo sa may East West Bank. East West Bank, Boni Avenue. Papuntang Maysilo, medyo palusong na po dito. Hindi na po mahirap magpedal dito. Ligaya, corner Boni Avenue. Go to Tendon. So, walang traffic sa oras na ito. Shout out sa aking two thousand seven hundred fourteen na mga subscribers. Shout out sa ating uh, vlogger na si Alex Alexander Berwela Vlog na walang sawang nag-share ng mga videos sa mga kalsada dyan sa may parting south. Ogomara sixty-five, Pugo T V, E. Benguet, Lin and Jin. North, North Sikap, North Sikap Corner, Boni Avenue. Chris Tutorial, shout out sa'yo, best friend.
Uh, Ligens T V, Hisosan Arcol Vlog, uh, Norma Cornejo. Marami akong hindi na shoutout. Sana wag magtampo yung iba dyan. Santo Rosario, Corner Boni Avenue, Chowking. Ayan, dito na tayo sa may, uh, uh, Maysilo. Ang landmark dito sa Maysilo ay Petron. Petron at Jollibee. Tapos kakanan na ako dito. Dahil papunta ako ng F. Martinez. Ang landmark naman ng F. Martinez ay uh, Dunkin', Red Ribbon. Yan. Pag narating nyo yan, dapat kumanan na kayo. Papuntang F. Martinez. Kapag diniretso nyo po yung F. Martinez, papunta po yan ng Shaw Boulevard. Ayan, dito na tayo sa may F. Martinez. Baliwag ang pinaka-landmark. Ayan. Medyo paahon dito. Salamat, hindi ako naligaw sa aking pag-uwi. Santo Rosario, pwede pala kumaliwa doon. Ayos. Hindi ko alam. Ako, hindi, hindi na kaya. Ah, kain ko muna. Wala kasing kambyo tong aking bike. Andito na tayo sa F. Martinez Corner Sanggumay. F. Martinez Corner Sanggumay. So, tapos yung kanto na yan, San Rafael Corner Shaw Boulevard. Ay, maraming kumakanan dito. Two-way po ito. Two-way. San Rafael.
Ay, di pares ano?
Salamat sa Diyos. Uh, ligtas po akong nakarating dito sa aking uh, paroroonan. Winmart. Winmart, Divisoria and Baclaran Price. Ayun guys, nandito na ako sa uh, Doctor Jose Pavilla Street, Corner Martinez. Salamat po ng marami sa inyong panonood.
Sana po itong video na ito, nakakatulong po ito sa inyo para malaman niyo po ang mga lugar dito.